Happy Wednesday mga Marcy at Parsi! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page, eh baka naman. Abay, namiss ko nga rin itong intro ko na to. So kaninang umaga nga pala, eh naglaba lang ako ng mga damit namin. At maya-maya nga lang, eh lumabas nga ako para bumili ng paracetamol dito sa butika. Nabigla ata yung katawan ni Gia sa paglalaro kahapon sa playground, kaya naman eto nilagnat nga't hindi nakapasok sa school. Sa nga to sa mga ayaw ko talaga nangyayari sa mga bata, yung nagkakasakit nga sila. Maya-maya nga lang din eh nagtupi na nga rin ako nito mga nilabhan ko kahapon. Yes mga Marcy, naglaba nga ako kahapon at nagbawas nga lang ako ng mga labahin. Ang dami rin kasi talaga at hindi nga kaya ng isang araw lang. Paano, mas dumami pa nga yung labahan ko kasi diba naglalabas nga kami nitong mga nakaraang araw. Pero pinakamadami talaga sa labahin ko yung mga damit ng mga bata. So eto, pagkatapos ko nga maglaba kanina, eh naglinis naman ako dito. Nawala kasi sa pwesto yung hose kanina ng washing kaya naman tumapon nga dito yung tubig. Kinuha ko na nga rin yung pambrush ko sa labas at ito nga yung ginamit ko dito. Pagkatapos ko nga mabanlawan, iminap ko na nga rin para nga masimot yung mga tubig-tubig. Siyempre, para nga mas mabilis matuyo at plano ko nga din tong lagyan ng floor wax. At maya-maya nga lang din na natuyo na, kaya naman eto, nagsimula na nga rin ako mag floor wax dahil namumuti na nga yung sahig dahil sa sabon. Marami nga nagsasuggest ng liquid na floor wax kaso nga lang hindi pa nga ako nakaka-order at hindi pa naman nauubos itong nabili ko nung nakaraan pa. Pagkatapos ko nga mag floor wax ay binalik ko na nga rin itong washing tapos nagsimula naman ako maglinis dito sa may kusina. Alam nyo ba, tinatamad pa nga ako ng mga oras na to pero wala tayong no choice dahil wala namang gagawa nito kundi ako nga lang. Paano, kailan pa nga ako huling nakapagpunas-punas dito dahil busy nga nito mga nakaraang araw at kung saan-saan nga kami nagpupunta. Anyway, habang naglilinis nga ako dito ay gusto ko lang magpasalamat sa lahat nga ng nag-congrats sa akin dahil 20,000 followers na nga ako. Natutuwa nga ako sa ibang comment nyo. Alam nyo ba, kahit hindi man ako makareply lahat nga ng comment, eh wala talaga akong pinalalagpas at nababasa ko lahat yan. Hindi ko man kayo ma-reply ni isa-isa kasi nga may limit lang sa pagre-reply sa comment, pero lubos ako nagpapasalamat sa lahat ng followers ko. Syempre, hindi rin talaga kasi ito magiging posible kung wala nga kayo na sumusuporta sa akin. At mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Bali, nagpunas-punas nga lang ako tapos sinunod ko naman itong mga lagayan ko ng condiments kasi nga yung suka at saka mantika ay wala nang laman. Nakakatuwa nga kasi pag naumpisahan ko na nga makapagpunas-punas eh parang ayoko nang tigilan, katulad na nga lang dito sa may kusina. Tuwang-tuwa rin kasi talaga ako dito sa mga gamit ko at sana nga soon eh mas dumami pa nga sila. Alam nyo ba, isa nga sa mga minamanifest ko eh mapalitan na nga rin yung aking mga lutuan at gusto ko nga bumagay na nga rin sa tema natin. Gusto ko nga sana yung brand na karote kaso nga lang medyo pricey pa siya at hindi pa carry ng budget. Kaya nga isa yun sa mga minamanifest ko at sabi nga ng isang follower ko dun sa may comment section, iba talaga pagka minamanifest mo. Abay, nagkakatotoo nga pero syempre kailangan pa din natin tong samahan ng sipag at tiyaga para nga matupad din yung mga minamanifest natin. Sino ba namang hindi sisipagin pagka ganitong hambago yung kalan mo, talaga namang mapapapunas ka kahit hindi pa marumi, charis.
Hinugasan ko na nga rin itong lagayan ko ng suka at saka mantika. Alam nyo ba, ang mura na nga ng mga ganitong lagayan ng condiments at kung gusto nyo nga rin ito, ilalagay ko ang link sa may comment section. At pagkatapos nga mahugasan, ipinunasan ko nga lang din to para nga masalinan na nga din kagad. Ito lang munang dalawa yung hinugasan ko dahil yung toyo at saka patis nga eh meron pa namang laman. So eto nga pala yung free na rice cooker dun sa gas stove na kinuha namin. Ngayon ko pa nga lang ito mabubuksan at natuwa nga ako dahil napaka-cute nga lang din talaga niya. Tuwang-tuwa nga ako kasi nga color white siya, bagay na bagay sa tema sa bahay. Kaso nga lang, ang liit niya nga lang at parang ang pang isa o dalawang tao nga lang to. Yung mga ganito nga kaliit na rice cooker, eh bagay na bagay nga lang sa mga nagdo-dorm. Pero dahil color white nga to ay iki-keep ko pa rin to dahil nga gustong gusto ko nga yung kulay niya. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!